Everyone, dito na naman tayo sa airport. Ayan guys, dito tayo ngayon sa L V. Airport ulit tayo guys. Pauwi na naman tayo ng Pinas. Wow, sana all. <laughs> Lagi na lang sa ano, sa eroplano. Ah, hopefully maayos na ang lahat. Ayan guys, so ah, time check nine thirty. Uh, twelve oh five yung aking flight. Ako'y nag-video uh, muna rito. <laughs> Ayan, video-video muna tayo guys. So ayan guys, tayo ay uh, ayan, mag-view muna rito before going guys sa ating uh, boarding gate. Wala namang magawa dun sa loob. Uh, ano pa lang naman, nine something, wala pang ten. So mamaya na lang tayo guys uh, papasok. Uh, yung ating gate ay nasa super layo. Meron akong gustong tignan dito. Makabili din sana ng kape. Uh, ang aking flight, ayan. Ang aking flight ay twelve oh five. Boarding two oh four yung ating ano, two oh four. So pupunta tayo guys ng two oh four. Ayan. Kung tayo ay papasok na doon sa ano, dito na tayo guys. Ayan. <laughs> Ayan, so airport uli, airport uli ang ating ano, ang ating uh, place ngayon. Uh, ma ma malayo yun guys. Kailangan nating uh, mag-train going there. Uh, syempre budget air tayo kasi ayun lang ang ating afford. O, di ba? Eh syempre uwi tayo, gagastos. Wala talaga tayong budget for taking a Cathay Pacific, di ba? Or Philippine Airlines. Uh, luckily naman guys, uh, alam nyo kanina pina-check-in na rin yung aking ano, ang aking uh, hand carry. So handbag lang talaga ang dala ko. Uh, it's a free of charge. Ayan, kaya gustong gusto ko mag-take nitong uh, pang twelve oh five na Greater Bay. Kasi guys, nalilibre ako ng ano, ng check-in luggage. Hindi, wala akong dala-dalang pa ano, pa pasok sa loob. Uh, so mga ano yun eh, umabot na ng thirty plus kilograms ko. Na-check-in ko lahat. So ayan, mag-text tayo ng, mag-take tayo ng train. Bababa tayo sa last, last gate, ayan. Kasi to, gate two oh four tayo. Ayan, daming tao ko rin.
Masarap sanang ano, uuwi na maraming pera. <laughs> Kaso limit-limit tayo guys. Ayan, daming tao, no? Okay. So we're waiting one minute. Parating na yung train. May one minute pa. Ayan. Daming nagta-travel. Ay, siya nga pala. Kas, ano, ah, maraming travel guys kasi long weekend. Ah, sa July one is holiday in Hong Kong, which is Tuesday. So, ah, yung iba, tinake nila yung holiday ng Monday. So, mayroon silang four days holiday. Ayan. Kaya maraming nag-travel guys. Ah, ang anak ko nga nagpunta ng Taiwan. Ah, nine P M yung kanilang flight kanina at yung aking anak na babae naman, papunta sila ng Korea. Ah, Korea, oo. So, ayan guys, ako naman ay pauwi ng Pinas. Ayan, merong, merong upuan doon na dalawa. Maupo nga guys kung ma... Ayan, makikiupo tayo. Ako'y pagod na guys. Ah, super ano, super pagod. Ayan, meron ako, nakaupo ako guys. Pagod ako guys dahil maghapon kaya ako nag-work ngayon. Mga puwet lang ang ating mai-video. I-stop ko muna guys. So, ayan guys, we are off from the train. Ayan. Our boarding gate is number two oh four. Maaga pa pala guys. Akala ko ginabi na ako kasi nag-, tinapos ko pa talaga yung aking trabaho guys. Before na nag-take ng, ah, ano, ng, ah, taxi papunta dito sa airport. So ayan guys, samahan niyo ako sa pagpunta uh, sa ating, ah, boarding gate two oh four. Nasa ilalim talaga tayo, oh. Ang taas-taas. Ilang escalator. Ilang, ilang escalator. Ayan. Grabe ah guys, tumanaba, tuma, tumaba na ah, tayo. Taba-taba ko na uli. Tumaba na uli, hara.
Sana makapili tayo ng kape. Kape, kahit kape man lang guys. Ayan, parang close na sila. Meron pa oh. Duty free. Ang mahal pala nung wine na yun oh. Ayan, available pa. Available pa. Magkano kaya yung mga wine? Mga hundred, hundred naman kasi thousand, thousand mga naman. Ah, meron din palang mura oh. one hundred ninety yung red label. Mura na rin ah. Wala tayong space. So, relay two zero one one. Hanap tayo ng ano. Dito meron din palang mga ah, tubig. Sandali. Tubig tayo. So, here we are again. Meron palang ano dito oh. Starbucks. Pero hindi ko alam kung bukas pa. Ayan guys. Nakalimutan kong nilabas yung aking jacket. Ako'y naka-sleeveless. Naka, ano ako? <laughs> Step in lang guys oh. Kasi naka-rubber shoe ako kanina maghapon. Siyempre nagtrabaho ako. Super pagod ng aking paa. Buti na lang nadala ko yung susi ng isang boarding house. Ako'y talagang nag-shower muna doon.
請小心台階。
Nakapag-shower naman, walang <laughs> nakakatuwa. Alam, nag-shower ako. Tapos, wala akong dalang tuwalya. Yung, yung marumi kong t-shirt na lang ginamit ko. <laughs> Parang binalik ko na rin, binalik ko rin yung, ah, yung ano ko, yung ah, <laughs> baho ko.
請緊握扶手。
<laughs> Dumi. Ah, no choice talaga guys. Alam nyo, super pagod. At ang init, grabe ang init. Basta fresh, ano, ano lang ako, fre-, presko, okay na yun. <laughs> Natawa naman ako. Ayan, so alas dose pa guys yung ating flight. Merong Starbucks dito. Try nating uh, bibili ng kape para mainit ang ating katawan kasi medyo malamig na. Feel ko na yung lamig guys. Naka-sleeveless talaga ako. Pina-check-in kasi nga for free yung aking dala kanina. So, okay na yun guys. At least pina-check-in. Eto, super handy ako ngayon.
Oh, wow. May merienda. Good. Kaso ang mahal. No choice. Ayan, oh, napaka-convenient guys dito. Super convenient. Ayan, oh. Boarding gate natin is two oh four. Nasaan yung two oh four? two oh three na yun. two oh four. two oh six. Dun ata sa dulo. Anyway, ayun, nakita ko na. Bili muna ako ng Starbucks. Tingnan ko muna guys. Libot muna tayo dito sa Starbucks. Tingin nga tayo ng ano, mug. Ganda nito. Kano kaya? three hundred something. Wow. So nice. Macau naman yun. Dapat Hong Kong nakalagay. Hindi Macau. Bakit naman Hong Kong? Magkano kaya ito? one hundred forty-five. one hundred forty-five. Pero ganda siya guys. Ganda siya. one hundred seventy ito. Nice. Alam nyo guys, bumili ako ng sandwich kanina dun sa may uh, machine. Uh, walang lumabas. Nagba na debit yung bayad sa aking account uh, via Alipay, pero walang lumabas na sandwich. Sayang naman yung eighteen dollar ko. Anyway, malamig-lamig guys ngayon nga, naka-sleeveless tayo. Uh, ayan guys, eto. Going na tayo sa ating boarding gate. Pero mamaya pa yung flight guys. Uh, alas dose, twelve oh five pa. Uh, time check is uh, ten. So magantay ako ng two hours. Magpapahinga na lang tayo guys kasi super pagod tayo sa maghapong trabaho. Ayan, tapos wala pang masyadong uh, tulog dahil eto nga, standard, menopausal stage.